May isang bagay na madalas hindi naiintindihan ng mga lalaki tungkol sa attraction. Akala kasi nila base lang lahat sa itsura o sa kung gaano kagwapo. Pero kung titingnan mo ng malalim, hindi talaga doon umiikot ang mundo ng mga babae. Madalas mong maririnig ang mga babae na nagsasabi ng mga standard nila tulad ng gusto nila ng matangkad, may buhok, o macho. Parang may checklist sila ng ideal guy. Pero ang totoo, lahat ng yan kayang mawala sa isang iglap kapag dumating yung totoong high value man sa eksena. Bakit ganon? Kasi ang mga babae hindi talaga nahuhulog sa itsura. Oo, tinitignan nila sa umpisa, pero hindi yun ang magtatagal. Ang attraction nila mas nakaugat sa kung sino ka bilang lalaki at kung paano mo dinadala ang sarili mo. Kaya nga sinasabi ko, walang pangit na lalaki kapag may purpose siya sa buhay. Kapag driven ka, kapag hinahabol mo yung goals mo, bigla na lang nagiging attractive ka sa paningin ng mga babae kahit hindi ka pumapasa sa checklist nila. At dito nagsisimula ang mas malalim na usapan. Hindi mo kailangan ma-obsess sa hitsura mo, pero kailangan mong alagaan pa rin ang sarili mo. Ang tunay na attractive ay nasa loob, at yun ang ituturo ko sa'yo ngayon. Kapag tinanong mo ang karamihan ng babae kung anong tipo ng lalaki ang gusto nila, madalas puro hitsura ang sagot nila. Gusto nila matangkad, gwapo, maganda ang katawan, pero kung titingnan mo sa totoong buhay, hindi yan palaging sinusunod ng puso nila. Marami kang makikita na sinasabi ng babae ayaw nila ng ganito, o gusto nila ng ganyan. Pero sa huli napupunta pa rin sila sa lalaking may kakaibang dating. At kadalasan hindi iyon dahil sa porma o itsura, kundi dahil sa kung paano dinadala ng lalaki ang sarili niya. Kasi ang totoo, hindi sa mata lang nagmumula ang atraksyon ng babae, kundi sa pakiramdam. Kapag naramdaman nilang may lalim ka, may direksyon ka, at may lakas ng loob ka, dun sila nahuhulog, hindi sa kulay ng mata mo o sa kapal ng buhok mo. Kaya nga mahalagang tandaan na walang tunay na pangit na lalaki kung may purpose siya. Kapag focused ka sa goals mo at gumagalaw ka para matupad ang pangarap mo, nagkakaroon ka ng natural na aura na hinahanap ng babae kahit hindi mo pinipilit. Hindi ibig sabihin nito pabayaan mo na lang ang itsura mo, kailangan mo pa ring maging maayos at malinis sa sarili. Pero ang punto dito, huwag kang mabuhay para lang maghabol ng looks, mas matimbang ang karakter at purpose kaysa sa panlabas na anyo. Four masculine traits that make men irresistible. Unang-una sa lahat, dignity. Maraming lalaki ang iniisip na pera, status, o itsura ang pinakaimportante para maging attractive. Pero kung wala kang dignity, para kang payaso na walang audience, walang respeto, walang saysay, at walang tatagal na halaga. Ang dignity ay yung kakayahan mong tumayo sa paninindigan mo at hindi ibinebenta ang sarili para lang magmukhang sikat o magpasikat. Maraming lalaki ngayon ang handang ipahiya ang sarili nila para lang sa konting clout o views online, pero kapalit nun, nawawala ang respeto.
Kapag may dignity ka, hindi mo kailangan ipakita o ipagyabang kasi kusa itong nararamdaman ng tao sa paligid mo. Hindi flashy, hindi loud, pero malalim, at yun ang tipo ng energy na ginagalang ng ibang lalaki at talagang nirerespeto at minamahal ng mga babae. Kaya kung lalaki ka, bantayan mo palagi ang dignity mo, huwag mong sirain ito para sa pansamantalang kasiyahan. Kasi kapag nawala ito, mahirap ibalik. Tandaan, kapag nagsinungaling ka sa sarili mo, ikaw mismo ang bumabasag ng dignidad mo bilang lalaki. Pangalawa, manners. Maraming maling paniniwala na kapag may manners ka at marunong kang maging gentleman, ibig sabihin ay mahina ka o simp. Pero ang totoo, ang mga tunay na lalaki na may disiplina sa sarili ay sila ring may pinakamalalim na respeto sa iba. Minsan iniisip ng iba na masculinity ay pagiging bastos o pagiging dominante sa lahat ng oras. Pero ang tunay na masculinity ay nasa kakayahan mong kontrolin ang sarili mo at ipakita ang respeto sa kahit sino, lalo na sa babaeng kasama mo sa buhay mo. Mahalaga ang maliliit na bagay na madalas nakakalimutan ngayon, kagaya ng pagbukas ng pinto, paglalakad sa labas ng sidewalk para protektahan siya, o simpleng pag-abot ng jacket kapag nilalamig ang babae. Maliit pero napakalaki ng impact nito sa respeto niya sa'yo. At hindi lang sa babae ito limitado. Kung paano ka makitungo sa waiter, sa driver, o sa mga taong nagsisilbi sa'yo ay nagpapakita ng klase ng tao ka talaga. Ang tunay na alpha o sigma man ay hindi kailanman nangangailangan na maliitin ng iba para lang magmukhang malakas. Pangatlo, leadership. Isa sa mga bagay na likas na hinahanap ng babae ay yung lalaking may kakayahang mag-lead. Hindi ibig sabihin na diktador ka, kundi kaya mong gumawa ng desisyon, humawak ng sitwasyon, at panindigan ang bawat hakbang na gagawin mo. Kapag nakita ng babae na kaya mong resolbahin ang problema ng hindi natataranta, nagiging natural na attractive ka sa kanya. Kasi instinct ng babae ang humanga sa isang lalaki na kaya niyang pagkatiwalaan at kaya niyang sundan. Pero tandaan, hindi ka pwedeng maging leader ng iba kung hindi mo kaya i-lead ang sarili mong buhay. Kung puro bisyo, procrastination, at masasamang habits ang buhay mo, paano mo aasahan na igagalang ka ng iba bilang leader? Ang pagiging leader ay hindi laging madaling gawain. Pero sa bawat araw na kaya mong panindigan ang salita mo at kaya mong panagutan ang mga desisyon mo, mas lalong tumitibay ang karakter mo. At ito ang klase ng leadership na hinahanap ng babae at ng mundo. At ang panghuli natin ay knowledge. Para sa mga babae, ang pagiging matalino at may alam sa buhay ay hindi lang attractive kundi nakakapagbigay rin ng seguridad. Ang isang lalaking may wisdom at life experience ay may kakaibang dating na hindi mabibili ng pera. Pero tandaan, ang knowledge ay hindi lang nababasa sa libro. Ang tunay na knowledge ay yung pinagsamang karanasan at tamang paggamit ng natutunan. Kasi kung puro alam ka lang pero magulo pa rin ang buhay mo, wala ring kwenta ang lahat ng impormasyon. Ang lalaki na patuloy na natututo at nag-i-improve ay nagiging interesting na tao. Hindi siya boring, hindi siya stuck sa iisang bagay. Lagi siyang may bagong insight, may bagong karanasan, at may bagong paraan para makapagbigay ng halaga sa paligid niya.
At higit sa lahat, ang knowledge ay pundasyon ng iba pang traits. Hindi ka pwedeng maging leader kung wala kang alam. Hindi mo rin kayang panindigan ang dignity mo kung hindi mo kilala ang sarili mo. Kaya bilang lalaki, kailangan mong maging lifelong learner. Ngayon, usapang practical tayo. Yung apat na masculine traits na pinag-usapan natin, dignity, manners, leadership, at knowledge, hindi lang yan pang-attract ng babae. Ang totoo, yan ang mga haligi na bumubuo sa isang tunay na mataas na kalidad na lalaki. Kapag may dignity ka, mas nagiging matatag ka sa lahat ng aspeto ng buhay. Hindi ka basta-basta nadadala ng uso o peer pressure. Hindi mo rin isasakripisyo ang values mo para lang makuha ang gusto mo. At yan ang nagiging dahilan kaya mas respetado ka ng tao. Yung manners naman, hindi lang yan para sa love life. Kasi kung marunong kang makitungo ng maayos sa ibang tao, mas bumubukas ang mga oportunidad para sa'yo. Mas mabilis kang pagkatiwalaan, mas madaling makipagtrabaho sa'yo, at mas nagiging solid ang relasyon mo sa lahat. Leadership naman, hindi mo kailangan ng malaking kumpanya para i-practice yan. Sa simpleng desisyon sa araw-araw gaya ng pag-budget ng pera, pagplano ng oras, o pagharap sa problema. Nakikita na kung kaya mong i-lead ang sarili mo, at dito nagsisimula ang respeto ng iba. At syempre, knowledge, ang pagiging bukas sa bagong kaalaman at karanasan ay nagbibigay sa'yo ng advantage sa lahat ng sitwasyon. Mas mabilis mong nakikita ang solusyon, mas kaya mong umangkop sa pagbabago, at mas nagiging interesting ka sa mata ng ibang tao. Kaya ang punto dito, huwag mong isipin na ginagawa mo lang ito para mapansin ka ng babae. Ang mas malaking reward ay nagiging mas mahusay kang tao sa kabuuan. At kapag nangyari yon, yung attraction ng babae ay nagiging natural na resulta lang ng paglago mo. Kung napansin mo, lahat ng traits na ito ay hindi nakasentro sa panlabas na anyo kundi sa loob ng pagkatao ng isang lalaki. Walang pangit na lalaki kapag may purpose, dignity, manners, leadership at knowledge. At dito nakikita ang tunay na halaga mo. Kaya huwag kang mabuhay para lang habulin ang itsura o validation ng iba. Mag-focus ka sa pagbuo ng sarili mong karakter at direksyon sa buhay. Kapag ginawa mo yon, kusa ka nagiging attractive hindi lang sa mga babae kundi sa lahat ng taong makakasama mo. Kung gusto mong patuloy na mag-level up at matuto ng ganitong klaseng kaalaman, huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Tandaan, gamitin mo ang mga natutunan mo sa totoong buhay. Doon magsisimula ang tunay na pagbabago at doon ka talaga uunlad.
Addicting, but do I look like your next victim? Go find your next victim. But do I look like your next victim? Go find your next victim. Go find your next victim. Close my eyes, addicting. Go find your next.